Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Yamaha Mio 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang puwersa, no? Sabi ni owner, no, ito daw ay nanginginig kapag unang piga ng kanyang silinyador. Siyempre guys, kapag mga ganitong senaryo is may idea na tayo kung ano ang problema ng kanyang motor. Walang iba kundi is nasa kanyang flyball o pulley ball, no? Siyempre para ma-confirm natin kung totoo ating hinala, ay kailangan baklasin muna natin ang kanyang crankcase cover. So before natin matanggal yung crankcase cover ay tanggalin muna natin kanyang air element, no, ng kanyang crankcase sa kanyang CVT. So yun po ang itsura ng kanyang air element guys, no. Ganyan po kadumi kasi dyan po dumadaan yung hangin na papasok sa ating CVT. Kaya piniprevent niya makapasok yung mga dumi, alikabok at anumang klaseng mga bagay na dapat magpasok sa CVT. Yun po ang purpose ng ating air element ng ating CVT. So dapat tanggalin din niya, no, para malinis natin. Next step ay check din natin ang kanyang air element ng kanyang throttle body guys, no, para kompletos arekados ang ating trabaho. So yun, need din natin niya pahanginan guys, no, para masali natin siya sa paglinis ng ating makina. So next step naman is tanggalin natin lahat ng mga bolt na makikita natin sa kanyang crankcase. Lahat na pwedeng tanggalin, tanggalin natin guys. Kasi sabi ni owner ay may problema na ito, no? Medyo may pag-delay daw. Every time na sumasakay si Bossing o masakyan ni Bossing, pag unang piga is para daw late ang pwersa at parang nanginginig yung kanyang makina. Para bang mababibrate guys. So siyempre, kapag mga ganyan senaryo, no, nasa panggilid lang ang problema sa motor ni Bossing. At kayo, kahit kayo guys, kapag maka-experience na kayo ng mga ganyang senaryo, at least may idea kayo kapag nakita nyo ang video na ito. So tanggalin natin ang kanyang crankcase. Yon, tanggalan, no. Next step is tanggalin natin ang kanyang nut, ng kanyang drive face. So yan guys, halos original pa lahat, no? At hindi pa napalitan.
Amazing!
So tanggalin ang kanyang pinion. Drive pulley, drive face. Medyo may katigasan ng kaunti guys, no? Next is kanyang washer.
Belt lang muna. Tapos ang kanyang washer guys. So dito na natin makita at ma-confirm kung totoo talaga ang hinala natin nasa pulley ball o flyball lang ang problema kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo ang motor ni Bossing. So buti na lang tayo is sinuwerte, no? Kasi nahugot natin agad ang kanyang bushing. So tanggalin natin ang kanyang back plate. So ito ay never pa daw napalitan ni Bossing ng pulley ball guys, no? At first time pa itong nabaklas. So confirm na confirm guys na nagkaroon nga problema na paglapad ng kanyang roller, no, sa ating pulley ball. So yan pa lang is indication na may problema na talaga sa puwersa kapag unang piga ng ating silinyador. Parang nanginginig, parang may karoon ng pag-vibrate guys, no. So yun, may lapad din ang isa. So mas maigi is lahat ng mga pulley ball na nakalagay sa drive pulley ni Bossing is papalitan natin, no? Kasi halos lahat po is nagkaroon na ng pag-flat sa surface ng ating pulley ball. Yun, no? May flat na rin. Lahat po ng mga scooters guys, no, ay maka-experience ng ganyang senaryo, no, na para bang nanginginig pag unang piga ng ating makina. So dapat kasi pag unang piga guys, arangkada agad, no. So si Bossing is naramdaman niya pag unang piga is parang iba talaga. Parang may pag-delay. So siyempre ang mga ganitong motor guys ay hindi pa maka-experience, no, kapag nasa mga 1 year pa lang, no, kapag nakuha nyo sa kumpanya. Pero since ang motor ni Bossing guys ay may higit 3 taon na, maghihigit 3 taon na, siyempre maka-experience na ng ganyang mga senaryo, no. So yun yung backplate niya guys, okay pa naman, wala pa namang tama. So lilinisin lang natin yan para mapakinabangan pa natin. Wala pa naman siyang kayod, so pwede pa yan. So pinaka-point lang nito natin guys, no, is ang kanyang pulley ball. So check din natin ang kanyang drive pulley, no, kung wala bang tama. Since medyo di naman gaanong sira yung pulley ball niya guys, may paglapad lang. So maaari pa nating mapakinabangan ang kanyang drive pulley. So tanggalin natin ang kanyang mga pulley ball. So yun guys, no, lahat ng yan papalitan natin. Siyempre original din ang bibilihin natin. Sa Yamaha Center tayo bibili kasi since wala tayong mga stock na mga original parts sa ating shop. So check natin ang kanyang drive pulley. So ox pa naman guys, no? Ox pa. Wala pang gaano kaayo din. So linisin na natin yan lahat ng makita natin dumi tulad ng kanyang crankshaft. At siyempre guys, para makompleto din natin trabaho, i-check din natin ang kanyang clutch shoe at saka ang kanyang clutch bell.
Okay.
Para monitor din natin ang sitwasyon ng kanyang clutch shoe guys. Kung ito ba ay may tama na rin, no? O medyo may pagkanipis na rin. Para at least may idea si Bossing. Kung sakali makabudget si Bossing is, hindi na natin palitan ng kanyang clutch shoe.
So yun, tanggalin natin ang kanyang bill. So yun guys, oh, ox na ox pa ang kanyang clutch, oh. Saktong-sakto lang kalaang kakapal. Medyo may kaunting dumi lang sa itaas. Lilihain na natin yan mamaya. Pagkatapos natin siyang malinis. Yun, okay pa siya guys. Di pa siya masyadong gamit na gamit. Yung kanyang dry belt naman, medyo may kabaguhan pa, no? So, di na natin siya palitan. Ito lang ang lilinisin natin, yung coat na yan sa top ng kanyang clutch shoe. Yung kulay itim at saka brown brown. So, medyo ox pa naman ang kanyang buong torque drive assembly guys, no? Lagyan lang natin ng kaunting grasa yan sa loob kanyang torque drive bearing.
Okay.
So, yan. At least <clears throat> makita natin at ma-double check na natin sa sitwasyon ng kanyang torque drive assembly, no? Yun. So, hangin na natin yung mamaya pagkatapos natin malinis ang kanyang crankcase. Lahat ng mga pisa na tinanggal natin sa kanyang makina guys ay lilinisin natin, no, gamit ang kanyang gasolina. Pati na yung mga alikabok dyan. Pati na itong bell, no? Hugasan natin ng gasolina. Kasi medyo may mga alikabok na kumakapit yan sa kanyang bell. So yan, linisin natin lahat yan guys. Gasolina na natin gamitin, no? Para makatipid. So, na natin linisin ang kanyang drive pulley. So, gasolina mo lang ginagamit ko, no? Pero nakadepende na rin sa inyo kung anong gusto nyo pang cleaning, no? Pwede rin CVT cleaning, pwede din degreaser, as long as anong meron kayo available. So, for sa akin lang guys, no? Mas okay na ako sa gasolina. Pwede rin yung gasolina lagyan ng kaunting powder, no?
Okay.
Yung panglabahan na ginagamit natin. Ano man tawag, dishwashing powder, kahit anong mga powder na may sabon, yun. Yung bumubula ng mga powder at i-mix sa gasolina. Mas maigi din yung mga diskarte yun guys. Mas malinis talaga ang ating mga pyesa sa ating panggilid. Para sa akin lang gasolina sapat na kasi ito naman talaga nakagawian natin. Tulad sinabi ko is nakadepende sa inyo kung anong dapat nyong gamitin. As long as saan kayo komportable at may budget. Ang kadalasan ginagamit sa iba is degreaser, no? Ang iba naman gumagamit ng CVT cleaning. So itong element niya guys, lilinisin natin yung gamit ng hangin, no? Kasi napaka-importante din na malinis natin yan. Yon. Para hindi medyo mainit yung loob ng ating crankcase. Kasi kapag nababarahan yan guys, may tendency na maliit ang hangin na makapasok sa ating CVT. At cause din yun na magkaroon ng pag-init sa ating panggilid.
Yun po ang napaka-importante po sa ating crankcase. Malinis natin ang ating air element sa ating CVT. So, siyempre, yung bell natin, linisin natin yan guys, no? Kasi maalikabok yan. Yung lining kasi nagka-convert yan into dumi o alikabok. Kaya mas maigi is lilinisin natin ang kanyang bell. So, next step is ang kanyang backplate, no? Kasi pamumugaran din yan ng mga alikabok at sa mga madumi. Yun, malinis na siya guys, no? Nakuha natin yung mga kulay-kulay itim. Diyan kasi gumugulong ating pulley ball guys, no? Kaya nagkaroon siya ng kulay itim dahil yun sa ating pulley ball. So, siyempre linisin natin ang kanyang air element, no? Para masaya din si bossing. Yun, nalinisan natin lahat ng mga parts ng ating panggilid. Siyempre, ang kulang na lang guys ay ang kanyang crankcase. So, kasali na rin yan sa ating paglinis, no? Mas maigi kasi yung gasolina guys, kasi ito yung mga nakagulian natin, no? Hindi pa yung lumalabas sa market, yung CVT cleaner, saka yung carb cleaner, ano pa yung PAO degreaser, yung mga klase panglinis sa ating makina. So, yun talagang pinakauna natin ginagamit, yung gasolina. Proven and tested na yan. At hindi pa kakalawangin ang ating mga crankshaft guys, no? Yung mga metal na part sa loob ng ating crankcase. Kaya proven and tested na po ang gasolina. So yun, nalinis na siya, no? Wala na yung mga medyo dumi-dumi, mga itim at mga alikabok na nakakapit sa ating crankcase. So ito na guys, nalinis natin ang kanyang panggilid, kanyang makina. At siyempre ito na yung pinaka-moment, no, is mag-assemble na tayo sa kanyang drive pulley. So ito yung nabili nating mga pulley ball guys, no? Anim yan. Ang bawat isa niyan is na mga 90, sa 90 pesos, no? Bawat isa. Individual po ang price ng ating pulley ball. At ito po ay nabibili sa Yamaha Center. Anim po ang ating papalitan para uniform po talaga. So before natin makalimutan guys, no, ang timbang o grams ng ating binili is 12 grams. Standard po yan na gramo ng ating pulley ball sa ating Yamaha Mio i 125.
Okay.
Yun, yan po ang anim na kakabit natin sa ating drive pulley. Sa pag-assemble naman ng pulley ball guys, no, meron siyang direction, no? Yan. Yan pero guys, yung part na yan, dyan natin ilagay yung hollow na part ng ating pulley ball. Yan banda na yan, dyan po nakaharap ang hollow na part ng ating pulley ball. Sa ating pulley ball guys, no, meron siyang hollow na part, meron din plain na part. Yung hollow na part, doon natin siya ilagay sa left side na bahagi ng ating drive pulley.
Basta hindi kayo malilito yan guys na kung saan yung hollow at saka saan yung plain. Yung hollow, yung may lalim na part sa ating plyboard. Yung plain naman is parang level lang sa surface ng ating plyboard. Lahat po ng pulley ball ay nakaposisyon po sa labas, yung hollow na part. Basta gayahin nyo lang sa video guys, no? Yan po kasi ang proper na paglagay ng pulley ball sa ating drive pulley. So yun. Yung hollow na part, basta ilagay nyo lang o nakaposisyon sa labas yan. Yung plain naman ay nakaposisyon sa gitna. So yun guys, nailagay na natin lahat ng mga pulley ball, no? Siyempre, review lang natin ating trabaho para hindi tayo magkaroon ng back job. So, okay na yung posisyon niya. Yun. Next step is ilagay na natin ang kanyang back plate. So, siyempre, assemble natin yung mga tinanggal natin ng mga slider piece, no, sa ating back plate kasi nilinis natin yan kanina. Tapos, before nyo ikabit yung slider piece guys, no, i-check nyo muna siya kung hindi ba siya masyadong maluwag. Kasi kapag maluwag yung slider piece natin, makukosin niya ng ingay sa ating makina. Since okay pa naman yung kanyang play guys, medyo mahigpit pa naman siya, pwede natin siya ibalik. Meron kasi mga pagkataon na yung mga slider piece is medyo maluwag na siya, no, sa kanyang backplate. So kapag pinilit nyo ikabit, ang mangyari is mag-iingay yan. Umaalog yan sa ating drive pulley. Since okay pa yung slider piece niya, so pwede pa natin siyang pakinabangan guys at ibalik. So yan na po ang posisyon ng ating drive pulley at backplate at nakalagay na rin ang anim na pulley ball natin. Ilagay na natin siya sa kanyang crankshaft. So before natin ilagay sa kanyang crankshaft guys, huwag niyo kalimutan lagyan ng kaunting grasa, no, ang gitna para smooth ang pag-ikot ng ating bushing. Ganun lang po kadali kung paano magpalit ng pulley ball sa ating Yamaha Mio i 125. Kahit anong klaseng CVT guys, na pareha lang po ang mga procedure kung paano natin baklasin at i-assemble ang ating panggilid. So pagkatapos ilagay ng bushing, ibalik natin ang kanyang washer. Pagkatapos ibalik natin ang kanyang drive face. So baka magtanong kung bakit nauna yung drive face kaysa belt. Ito yung magandang diskarte guys, no? Kasi hindi po maipit ang ating belt pag nauna natin install yung drive face kaysa pambelt.
Okay.
Dapat yung spline na yan guys is may yung allowance yan, no? Kasi dyan po natin ipapatong yung pinion gear ng ating kickstarter. Kasi kapag hindi nyo nakita yung allowance na parang maliit na spline guys, maaari is magkaroon ng problema sa ating belt, maapektuhan ang kanyang pagbaba at pagtaas, no? Kailangan nakapatong ating pinion para swak na swak yung drive pulley natin at drive face natin sa ating crankshaft.
Okay.
So depende rin sa inyo guys, no, kung hindi nyo gustong gayahin yung diskarte ko. Saka na i-install yung belt natin pagkatapos ma-install yung drive face natin, no. Kasi yung nakasanayan natin guys is pagkatapos ma-assemble yung back ang drive pulley, pagkatapos i-assemble yung belt, pasaka naman natin i-assemble natin kanyang drive face. Sa parang ito guys is nauna yung drive face natin, higpitan, saka late yung belt natin, no. So ang purpose ito is para talaga na fit yung belt natin, no, kapag hinigpitan natin yung drive face. So ang gawin nyo guys, ilagay nyo ang inyong daliri sa likuran. Saka nyo higpitan ang ating drive face. Ang purpose noon is para hindi atras yung drive face natin at mawala sa posisyon ng ating mga pulley ball. So yun po ang purpose. So, pagkatapos mahigpitan natin drive face, saka natin ilagay ang ating belt sa loob ng ating drive pulley.
Okay.
Yung Yamaha na brand ay ganyan nakaposisyon guys, no? Mababasa natin siya. Yung letra natin Yamaha. Yon, yan po ang ibig ko sabihin guys, no? Yan, di ba? At least hindi maipit yung belt natin kapag nauna yung i-install natin ang drive face kaysa pang belt natin.
Okay.
So, pagkatapos yung torque drive natin guys, is i-press lang natin siya, no? Para bubuka siya at mapapasok natin ang ating belt. Yun, no? Saka natin hihilain at ipapasok natin sa ating torque drive axle. Yun. So, sa parang ito guys, ay safe na safe ang ating belt guys, no? At hindi siya maipit kapag hinigpitan natin ang ating drive face. Yan po ang mga sikretong malupit natin guys, no, na dapat i-share natin sa ating mga nagdi-DIY at mga bago pa lang sa ating YouTube channel at saka Facebook page. Ay siyempre kung sa tingin mo itong video nito guys ay malaking tulong, no, sa pagresolba sa problema ng inyong motor, ay sana hiningi ko yung suporta bilang pasubscribe at pindutin ang bell icon para lagi ka updated sa aking mga bagong videos na in-upload. Maraming maraming salamat. At siyempre, kung ikaw ay nasa Facebook page nakapanood, paki-like at paki-follow na rin. Maraming maraming salamat na rin. So, siyempre guys, huwag natin kalimutan ay lihain muna natin ng kaunting kanyang clutch shoe, no? Para malabas yung at lumitaw yung kulay ng kanyang clutch shoe guys. Kasi medyo may pagkadumi-dumi na rin, no, na nakapatong sa ibabaw ng ating clutch shoe. Dala na rin is pabalik-balik yung dumi sa loob ng ating clutch bell. Kaya nagkaroon siya ng kulay brown. So yun guys, no, malinis na siya at lumabas na ang totoong kulay ng kanyang clutch shoe. At ilagay na natin ang kanyang bell. Tapos ang kanyang nut, saka natin higpitan.
So at least no, kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong senaryo ay malaking tulong itong video na ginawa ko guys. Kahit napakahaba pa natin yung video no, at least worth it naman tingnan. Kasi is step by step talaga ang ating pagbaklas at pag-assemble ng ating bawat pyesa ng ating motor na tinatanggal. So siyempre kung may katanong kayo kahit hindi related sa ginawa kong video, huwag kayong mahiyang mag-iwan ng comment sa baba. Sagutin natin yan kapag online tayo at hanggat sa ating makaya. So tapos na ating trabaho at kailangan natin siyang paandarin. Una tayo ng susi at push start natin.
Oh my God! Wow!
So yun guys, no, since umandar nating motor at naging success ang ating pagkabit ng ating mga pulley ball, ay nasolve na ang problema ni Bossing. At siyempre, hindi natin siyang ibalik yung mga takip guys. So before natin ibalik yung takip, ay patayin muna natin ang kanyang motor at i-retaining natin ang dalawang nut na yan sa ating drive pulley at saka sa ating drive face. Para hindi talaga siya basta-basta kakalas guys. Mas maganda kasi yung naka-retaining siya, no?
Okay.
Pa-sureable talaga yung trabaho na hindi magkaroon ng pag-back job. Yun. So, siyempre lahat ng mga tinanggal natin sa ating crankcase ay pwede na natin siyang ibalik. Ayos. Balik na natin lahat ng mga bolt na tinanggal natin guys. Siyempre kung ano ang pinaka-last ating tinanggal, yun ang pinaka-una nating ibalik. Para hindi tayo malito at hindi tayo <laughs> mawala sa ating mga bolt na tinanggal guys. So, sa mga nag-DIY dyan at mga baguhan pa lang sa kanilang profesyon at nagpaplanong mekaniko, sana ay malaking tulong itong video na ginawa ko sa inyo guys. So itong element, ibalik na rin natin. Yung cover niya, yung apat na bolt. Tapos yung air element na tinanggal natin guys, ibalik na rin natin, no? So simple ang purpose niyan is para ma-monitor din natin ang sitwasyon ng kanyang air element.
Okay.
Pagkatapos na malaking malagay lahat at may balik, ay kailangan natin siya paandarin uli. Para kumpleto sa Arcados ang trabaho natin guys.
Wow!
So yun, tapos na. Naibalik na natin lahat. So wala na nakalimutan, kundi paandarin natin ulit ang kanyang motor para sa finale ng ating trabaho.
So yun lang, no, kapag yung motor ay maka-experience ng parang medyo delay yung takbo, saka parang nagba-vibrate yung makina kapag unang piga, is alam nyo na kung ano ang salarin, kundi pulley ball. Yun, no?
Okay.
So yun lang guys, no, sa araw na to, sana may natutunan naman kayo sa ginawa kong video. At syempre, maraming maraming salamat. See you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shoutout sa ating poging mekaniko.